Kung ang nagiging cause ng overheat ay yung inyong thermostat o hindi na siya nag-o-open, yes, pwede nyo siyang tanggalin at patakbuhin ninyo ang inyong sasakyan. Wala namang magiging problema dyan. Pero still, hindi recommended na walang thermostat ang ating sasakyan. Kasi pag walang thermostat yan, mas matagal niya makukuha yung kanyang operating temperature, at dahil matagal niya makukuha yung kanyang operating temperature, pwedeng mas mataas yung wear and tear ng mga parts natin sa loob ng engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question. Pwede daw bang tanggalin ang thermostat kasi hindi daw nag-o-open o nag-o-overheat na yung kanyang sasakyan? Unfortunately, maybe siguro wala silang mabili dun sa area kung saan man nasira yung kanilang sasakyan. Eh yun nga yung question niya sa atin, pwede ba daw tanggalin? Yes, pwede naman tanggalin. Actually, kahit ilang kilometers pa yan na walang thermostat, eh hindi naman masisira yung sasakyan ninyo agad-agad. Okay, so sabihin na natin hanggang sa mai-survive niyo yung sasakyan, hanggat makarating kayo sa inyong pupuntahan, na sa tingin ninyo doon may parts and may mechanic, pwede nyo namang tanggalin yan. Wala namang kayong magiging problema dyan. Okay, pero still, I highly recommend na ibalik nyo pa rin kung ano yung original na thermostat. Kumbaga, bumili kayo ng bagong thermostat. Huwag nyong hayaan na walang thermostat ang inyong sasakyan. Kasi pag walang thermostat ang sasakyan natin, ang tagal niyang makuha yung kanyang operating temperature. Sabihin na natin pag may thermostat, mga 5 minutes, nakuha na natin yung ating operating temperature. Kasi ang idea nun, nakasarado pa siya, so yung coolant sa loob lang natin ng ating engine ang pinapainit natin. So sabihin natin mga 2 litro lang yon, mga 5 minutes lang. Pag tinanggal kasi natin ang thermostat natin, sabihin na natin magpo-flow agad yung coolant from the engine to the radiator. So it will take, sabihin natin mga 5 litro yon. So mas nadodoble, sabihin natin 5 minutes, pwede mga 10 to 20 minutes bago makuha ng sasakyan natin yung ating operating temperature. And ang problema, pag wala kasing thermostat, mas mabilis yung flow ng coolant sa loob ng engine to the radiator. So ang nangyayari, may pagkakataon na hindi napa-properly cool down yung coolant kasi sobrang bilis ng flow. Sabihin na natin pag may thermostat kasi, may resistant din yan, no, dun sa pag-flow ng coolant. Now, pag tinanggal natin yon, bibilis yon. So, wala siyang enough time para palamigin. Okay? So, yun yung pinaka-idea din yun. Possible din dun sa mga sophisticated ng makina, eh, pwedeng lagi mataas ang RPM ninyo pag na walang thermostat yung inyong sasakyan. So, pwedeng mas maging malakas siya sa gasolina. Okay, then yun nga, pwedeng mataas din yung wear and tear dahil nga matagal ma-accumulate yung operating temperature, hindi makuha kaagad ng ating oil yung operating temperature niya, so mas mataas yung wear and tear ng mga component natin. So yung mga paps, no, kung sakali man kung nasiraan kayo, pwede nyo tanggalin, yes. Pero ibalik nyo o ayusin nyo na o palitan nyo na pag sakali mang may available parts na at may gagawa. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.